Ayan, mga ang ganda ng mga manok dito. Oh. Yan. Good morning mga mas. Tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. Sa mga nagtatanong dyan, every Tuesday. Ito ng mga I B to. Napakagandang kanawayan yan. Ah. Magkano nalis ng kanawayan mo kaibigan? Tatlong libo ilang buwan ah? Ilang buwan? Apat, anim na buwan. Ah. Tatlong libo na. Ang gandang kanawayan ah.
Kuya ko nagbenta naman dito mga manok.
Ang ganda oh. Bultong-bulto katawan ng kanawayan ah. three K mga kamaster. Oh. May contact number ka ba? Ah, walang number. Oh. Pasensya na kayo mga kamaster. Walang number ha. Yan oh. Green leg pa siya oh. Yan, three K lang mga kamaster. Kanawayan oh. Ilang buwan na yan? Six months. Six months pa lang, oh. Mga early bird pala ito, no? Yan, mga kamaster. Thank you, kaibigan. Ayan po. Ah, dahil pang dumarating, ah. Dahil pang dumarating, ah.